Magandang araw mga bata! Handa ka na ba muling mag-aral sa araw na ito? Tara! Samahan niyo akong pag-aralan ang ating aralin sa Filipino four ng unang markahan mula sa Pivot four A. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang pagsasalaysay muli ng may wastong pagkakasunod-sunod ng napakinggang teksto gamit ang mga larawan, signal words at pangungusap. Sa aralin na ito ay makakatuklas ka ng mga bagong kaalaman tungkol sa pagsasalaysay ng may wastong pagkakasunod-sunod ng napakinggang teksto gamit ang mga larawan, signal words at pangungusap. Pagsunod-sunurin ang mga larawan. Lagyan ng bilang one to four ang mga ito. Isasaayos mo ang mga larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng anyo ng siklo ng manok. Ilalagay mo ang bilang one to four sa ibaba ng larawan na nakikita mong kahon. Halimbawa, sa apat na ito, alin ba ang nauuna? Ito bang sisiw? O yung larawan sa pangalawa na inakay? O yung bagong pisat na sisiw mula sa itlog? Nauuna ba ang manok? O nauuna sa siklo ang itlog? Kung alin dyan ang nauuna, lalagyan mo ng bilang one. At kung ano yung sa tingin mong sumunod, sa nilagyan mong bilang one, yun ang lalagyan mo ng two. At kung ano yung pangatlo sa tingin mo sa siklo ng anyo ng mga manok, lalagyan mo ito ng three. At ang pinakahuli na mangyayari sa siklo ng manok ay lalagyan mo ng four. Basahin ang maikling kwento at pagsunod-sunurin ang mga pangyayari gamit ang mga larawan. Lagyan ng bilang one hanggang four. Ang Sabado ni Von ni Maria Hazel J. Derla. Isang Sabado ng umaga, maagang gumising si Von. Kinuha niya ang kanyang backpack, pati na rin ang kanyang pangawil, at ang latang inihanda niya noong nakaraang gabi. Pumunta siya sa hardin sa likod ng bahay at tuwang-tuwa nang makakita ng mga matatabang bulate.
Ngayon, handa na siya. Pasipol-sipol siya habang naglalakad papunta sa ilog na hindi naman kalayuan sa kanila. Pagdating sa tabing ilog, humanap siya ng malalim na lugar at inihanda ang kanyang pangawil at naglagay ng isang bulate rito. Naupo sa tabing ilog at inihagis ang kanyang pangawil at tahimik na naghintay. Nang hindi nagtagal, gumalaw ang kanyang pangawil at dali-daling tumayo sa kanyang kinaupuan upang hilahin ito. Laking gulat niya sa kanyang nakita ng umagang iyon. Agad niya itong kinuha at inihanda ang kanyang kagamitan. Tuwang-tuwa siya sa malaking isda na nahuli niya. Dali-dali siyang umuwi para ibigay sa kanyang ina ang kanyang malaking huli ng araw na iyon. At iyon ang kanilang naging masarap na pananghalian. Gawain sa pagkatuto bilang one. Pagsunod-sunurin ang mga larawan. Lagyan ito ng bilang one to four. Alin kaya dyan sa mga larawan ang unang nangyari? Ito bang nasa itaas na larawan na tahimik na naghihintay si Von sa tabing ilog habang ang kanyang pangawil ay nasa ilog? E itong pangalawang larawan na naglalakad si Von, bitbit ang kanyang backpack at pangawil. Sa pangatlong larawan naman, si Von ay may dala-dala ng nahuling isda. At sa pang-apat na larawan, si Von naman ay may hawak na bulating ilalagay bilang pain sa kanyang pangawil. Tandaan, ang mga pangyayari o mga hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon. Sumusunod ang kahalagahan ng isang ideya, gawain o pangyayari sa isang kwento, isang recipe sa paggawa ng lutuin, o sa isang hulwaran ng pag-aayos. Halimbawa ng mga salitang nagpapahiwatig ng isang hulwaran ng pagkasunod-sunod ay ang mga sumusunod. Una, pangalawa, sumunod, pagkatapos, ng malaunan, nagsimula, unang-una, at sa wakas, ang pinakahuli at pinakamahalaga. Ito yung mga signal words na ginagamit para maipakita ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari.
Kunyari, kapag ikaw ay nagsasaing ng bigas. Una, magtakal ng isa hanggang dalawang basong bigas at ilagay sa rice cooker. Pangalawa, banlawan ang bigas tatlo hanggang apat na beses. Sumunod, maglagay ng malinis na tubig na kasukat ng bigas. Pagkatapos, bago ilagay sa pagsasaingan, punasan ang ilalim ng kaldero. At ang pinakahuli, isaksak ang rice cooker at takpan ito. Gawain sa pagkatuto bilang two. Lagyan ng bilang one to five ang mga sumusunod na pamamaraan ng pagluluto ng banana cue. Tuhugin ang nalutong banana cue sa stick. Talupan ang mga saging. Ilagay ang saging sa kumukulong mantika. Initin ang mantika sa kawali. Ilagay ang asukal para kumapit sa saging. Lalagyan mo ng bilang one ang pinakaunang pangyayari kapag ikaw ay nagluluto ng banana cue. At lalagyan mo naman ng two ang sumunod na pangyayari dito. Hanggang sa makarating ka sa bilang five na pinakawakas na pangyayari sa pagluluto ng banana cue. Mga hakbang at paghahanda sa pagdating ng bagyo. Una ay sundan sa radyo o telebisyon ang mahalagang balita sa pagsama ng panahon. Pangalawa ay mag-imbak ng mga pagkain sa bahay, lalong-lalo na iyong mga delata upang hindi magutom. Pagkatapos ay mag-imbak din ng posporo, kandila, flashlight at baterya na maaaring magamit kung kinakailangan. Pinakamahalaga sa lahat ay manatiling mahinahon sa lahat ng sandali upang makaiwas sa dagdag na sakuna. At panghuli, kailangang makinig sa mga balita tungkol sa pagbabago ng panahon. Gawain sa pagkatuto bilang three. Isulat ang mga pangungusap kung ano ang mga hakbang na dapat sundin kung may paparating na bagyo. Kailangan magamit mo ng maayos ang mga signal words na ito. Una, pangalawa, pangatlo.
Ito naman ang mga rubrics na dapat isaalang-alang sa pagbibigay ng marka sa iyong ginawa sa gawain sa pagkatuto bilang three. Kapag ikaw ay nakalikha ng talata o sanaysay, nakagamit ng mga signal words, at nakapokus sa hakbang sa paghahanda para sa bagyo, kapag ito ay nasunod mo ng maayos, mayroon kang limang puntos. Pero pag hindi ka gaanong nakalikha ng talata o sanaysay, hindi ka gaanong nakagamit ng mga signal words, at hindi ka gaanong nakapokus sa hakbang sa paghahanda para sa bagyo, ikaw ay mayroon lamang tatlong puntos. At kapag hindi mo nagawa ang mga ito o wala kang naisulat, wala ka ring makukuhang puntos o ikaw ay zero. Maraming salamat! Ikaw ay nakinig sa ating aralin sa araw na ito. Magkita-kita tayong muli sa ating susunod na aralin.